KATHRYN Bernardo nilike ang isang post na isang talent manager slash producer ngayong araw. Ayon pa sa post, "A mistake repeated more than once is a decision." Makikita nga na isa si Kathryn Bernardo sa nag-like sa naturang post. Tinapos na nga ni Kathryn Bernardo ang posibilidad na pagbabalikan nila ng ex-boyfriend na si DANIEL PADILLA. Matapos ang isa't kalahating buwan mula nang aminin ang tungkol sa kanilang paghihiwalay, naka-unfollow na ngayon si Kathryn Bernardo kay DANIEL PADILLA sa Instagram. Ipinagtataka ng lahat ay tila maayos naman ang dalawa sa mga nakaraang pagkakataon na sila ay nagkasama, kaya bakit kaya biglang in-unfollow ni Kath ang ex-boyfriend? May nagawa kaya si DANIEL PADILLA na lalo pang naging dahilan ng paglayo ni Kathryn sa kanya? Sa pag-unfollow na ito ni Kathryn ay nangangahulugan lang ito na wala ng pag-asang magkabalikan pa sila ni DANIEL PADILLA at tila ayaw na nitong makita ang mga update sa buhay ng ex-boyfriend. O baka gusto lang ni Kathryn ng peace of mind at para na rin sa kanyang healing process. Bukod nga sa pag-unfollow ni Kathryn kay Daniel, ay napansin rin ng mga netizens ang pag-unfollow ng aktres kay Gillian Vicencio, Liza Soberano at Julia Barretto. Ang pag-unfollow ni Kathryn kay Gillian Vicencio ay may dahilan dahil na-link ito kay DANIEL PADILLA, ngunit nilinaw na ito ng young actress na magkaibigan lang sila ni Daniel. Matatandaang noong unang pumutok ang balitang pagkakasangkot ni Gillian Vicencio sa hiwalayan ni Kathryn at Daniel ay makikitang naka-follow pa si Kathryn kay Jillian noon. Nakasama pa ni Kathryn si Jillian sa latest movie ng aktres na A Very Good Girl. Kaya naman ipinagtataka ng lahat kung bakit bigla itong in-unfollow ni Kathryn. Parehong nakasama ni Gillian Vicencio ang ex-couple na sina Kathryn at Daniel sa series na Too Good to Be True.